Kinarga na natin si Borah. Biyahe na ng Tarlac to. <laughs> Maglilipat bahay na si Borah natin.
Paalam na masinag. <laughs>
Paalam na, masinag. Alam ko mapapa ano siya sa mga, ah, okay. So yun guys, punta na yung Tarlac ito oh. Ha? Oh, Katipunan tayo. Ayun. Saan ang trip A nito? Ayun, trip A. So yun. sixteen fifty-six point seven. So ayun na tayo, alis na tayo. Headlight mo, headlight. Headlight.
Live.
Oh. Sindihan mo.
Saan na ba? Ah, ayun. <laughs> Inalalayan kasi natin si Borah guys. Ayun, sa likuran natin, oh. Naglilipat bahay na siya. Woo! seven thirty. Binabaybay na natin ang Marcos Highway. Woo! Tarlac City! Ano ba? Hindi ba amoy labahan yung dyan? Ano ko? Si jersey? Hindi amoy labahan? Hindi amoy labahan? Jersey ko? Hindi mo na amoy?
Grabe. Takbo natin. singkwenta, sesenta lang. Dito pa tayo sa EDSA. Woo! <laughs> Patay ka na dong. Ilang oras na tayo makarating ng Tarlac. Gabi! Woohoo! Inaalala na natin si Borah. Oh, mga taxi talaga, mga buwan eh. Dito tayo liliko, papunta nga. Siyempre, highway patrol, magchi-checkpoint yun. <laughs> Magchi-checkpoint. Oo. Isang batalyon yan. Hindi kaya mag-clearing operation.
Basta ito, diretsuhin mo na lang to. Tuloy-tuloy na, mag-Tarlac. Saan na si Marlon? Marlon, nandito sa likod. Wala pa, malayo pa siya oh. Wala tayong ilaw. Ayun na, ayun na. Nakikita ko na. Ayun oh. Nasa may dulo. Ayan oh, nasa gilid natin. Medyo malayo lang. Nakabuntot na. Ha? Ayun, ang layo. Hindi, natagalan kasi may tumito yung truck. Ayun na. Oo nga. <laughs> Ha? Hmm. Ah, diretso lang. Basta diretso lang yan.
Bawas na tayo, isang Valenzuela pa tayo dyan? Valenzuela pa tayo? Basta diretso lang to, Brad. Ha? Sakit? Humiga ka! Humiga ka! <laughs> Uh, Guiguinto Bulacan na tayo! Set, baba! Ayon sa ating bubuwit, sa takbo natin fifty to sixty kilometers per hour, meron pa tayo dalawang oras at labing-anim na minutong bubunuin. Woohoo! Grabe! Napakasarap na biyahe. <laughs> Ay! Sarap!
Dito meron yun.
Oh, diretso na doon.
Tinamaan yan, ano?
Yan lahat yan. Bago nag, ano yan, binayaran na lahat yan. Hanggang Tarlac yan. Puntang Tarlac. Oo. Norte, baka pagdating ng panahon hanggang doon sa Ilocos. Hanggang sa ano, sa La Union. Para malapit sa Baguio. Oo. Diba may girder na nga, oh. Haba naman, dugtong na lang yan doon. Oh, grabe no, kuya-kuya. Sobrang lambot. Kaya pag batso, lalamunin na lang, sa sarap ng lambot niya, eh, no? Ayun pa si Marlon. Ano ka bang buko? Bukuhan, inom tayo. Parang napasarap ang drive ni Marlon, ah. Napasarap ang drive ni Marlon. <laughs> Uh, sige, pin na pin niya na. Uh, malapit na. Ha? Ha? Oh. Yan? Siyempre, para pag pwede dumaan ang tao dyan, hindi mahulog. Ay, nahulog.
Nahulog yung karne sa pamalengke? Tingnan mo, pag pagkatapos ng termino ni Bongbong, operation na yan. Pagkatapos ng ano ni Bongbong, operation na. Taas lang tayo, no?
Oh, bro tayo.
Ha? Taas?
Mataas ba?
Oo. Taas tayo?
Taas? Ha? Mataas ba?
Taas, no?
Saan tayo?
Taas? Baba?
Baba na lang.
Ha?
Traffic ba yun?
Hindi, matraffic.
Ha? Wala mo Calumpit.
Doon natin taas.
Ay, for light vehicle, pwede.
Oh, dito tayo taas. Pag mali yan, ituturo tayo pababa. Tingnan mo. Sabi ng West, let's say, lumundag kayo. <laughs> Ah, parehas lang. Hindi, traffic lang yan sa baba. Kasi may intersection eh. Ha?
Saan? Buko tayo.
Pwede na meron?
Ah, doon na. Di na, di na, diretso na. Buko tayo, buko.